Mga loves. Dahil barado na naman ang ating mahiwagang
Yan, ganyan. Sila ka. Uy.
mahiwagang
Kamote.
kamote. Anong kamote ka dyan? Ang daming
Sibo.
si Buboy.
Um,
Lo! Grabe. Sana makakuha tayo ng ano dyan.
ginto.
Ng dalag. Ano yun, boy? Ibak?
Mm. Hindi.
Lo.
Tae.
Yan ang bumababa, oh. Iba pa rin pala pag may tubig no, boy, no?
Mm.
Tapos sundol tubig. Oh. Ayan, guys. Pero, dati sinundol na yan, pero ngayon sundol na naman. Ayan, sige. O, di ba bumababa na siya? Dapat di yung pinatay yung tubig doon. Sino nagpatay doon?
Kumain na kaya.
Yung tubig ba?
Papunit kami. May tulong tubig pag may mayroon ko tubig na sabay. Na, na ano siya na
Hindi nga, oh. Hmm. Hmm. Parang ibak.
sabi mo hinihingal yung ano.
Ayun na, guys. Malakas pa, malaki pa naman tao yung taga-sundol dito. Sundulin mo lang na sundulin ng maayos. Ayan, sige. Todo mo pa. Ayan po yung lumabas po, mga loves, oh. Galing po yan dun sa bumabara. Yan po. Yan. Hinihingal na yung taga-sundol.
Huwag. Hindi tayo kukunin yan.
Yan. Sabi ko sa kanya, sipsipin na lang niya para, para tumaba man lang siya eh. Eh, ayaw niya sipsipin kasi eh.
Ayos ah.
Kaya, daanin na lang daw niya sa, sa, sa sundol-sundol.
Sip, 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 sip.
Sundol-sundol. Imikos-mikos. Ayan. Hindi nagbabara kasi yan siya talaga pag maraming sibo. Pero pag walang sibo, hindi naman siya nagbabara talaga. Hmm. Grabe. Hmm.